D X D C Radyoman Report.
Gipanguluhan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior uban ang Department of Interior and Local Government ang Thanksgiving gathering dinhi sa Davao City sa mga pamilya sa mga uniformed personnel nga killed in action ug samdan atol sa ilang pagpanerbisyo sa nasod. Lakip sa singkwenta ka mga killed in action nga sundalong sakay sa ni-crash nga C one thirty aircraft sa Philippine Air Force sa Bangkol, Patikul, Sulu niadtong July four, twenty twenty-one ang anak ni Jocelyn Obenita nga si Army Corporal J R Obenita. Wala mapugni ni Jocelyn ang iyahang luha sa paghinumdom sa iyang nipanaw nga anak, duha ka tuig na ang nakalabay.
Kailanman, hindi natin masusuklian ang serbisyo na kanilang inilaan upang mapanatiling mapayapa, ligtas at maayos ang ating komunidad. Maraming salamat sa ating mga bayaning hindi lamang namuhay at nabubuhay para sa kanilang sarili, kundi para sa sambayanang Pilipino at sa isang sangkatauhan.
Dako ang pasalamat niini sa gobyerno tungod sa walay puas nga pagtabang kanila taliwala sa trahedyang nahitabo.
Nakasakit.
In line with the core principles of the Comprehensive Social Benefits Program, rights
Walang ni hawa ko sa balay, wala na ko sa balay.
So nakita pa mo una mahitabo ang insidente?
and benefits of our nation.
Oh, nakauli siya anang John. Okay, last John Father's Day man to. Na siya na naka-apil siya dito sa among kuan kinta pag kuan sa iyang papa. Naghag pa siya at.
Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Guinita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.